Nagkasundo ang Pilipinas at China na pahuhupain ang tensyon sa West Philippine Sea sa pinakahuling Bilateral Consultation Mechanism o B C M ng dalawang bansa. Nangyari ang pagpupulong ilang linggo matapos ang insidente sa Ayungin Shoal kung saan mas naging agresibo ang Chinese Coast Guard sa mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines. Nagresulta pa ito sa pagkaputol ng daliri ng isang Philippine Navy personnel. Iginiit ng Pilipinas na patuloy nitong ipaglalaban ang karapatan sa West Philippine Sea, samantalang ang Beijing inakusahan ng paghihimasok ang Manila. Aminado ang Foreign Affairs Department na mananatili ang hindi pagkakaunawaan sa issue pero kailangang makahanap ng mga solusyon na katanggap-tanggap sa dalawang panig. Ilan sa mga rekomendasyon, ayusin ang Maritime Communication Mechanism ng dalawang bansa, buhayin ang Philippine-China Joint Coast Guard Committee. Matatandaang ang Coast Guard Cooperation na ito ay nilagdaan noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinag-aaralan din ang kooperasyon sa Marine Science and Technology. Kung si Senate Maritime Committee Chairman Francis Tolentino ang tatanungin, mahalaga ang anumang pag-uusap pero
Alam mo, yung pag-uusap-usap lang yun eh. It has to be backed up by actions. Makita nila yung sincerity.
nakarating na rin sa Vatican ang tumitinding tensyon sa West Philippine Sea kaya ang panawagan ng Holy See, resolbahin ang girian sa mapayapang pamamaraan.
The position of the Holy See is quite clear. We were, are we in such circumstances, such situations of conflict, whatever they are, first of all, that every effort must be um, made that any differences and conflicts are resolved peacefully. We would encourage parties in conflict to abide by international law.
Sa huli, iginiit ng Pilipinas at China na kailangang magkaroon ng tiwala at kumpiyansa sa isa't isa para umusad ang anumang dialogo sa pagitan ng dalawang bansa para maresolba ang issue sa West Philippine Sea. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.